Basa ako, lintik. Dito, oh.
Ayan, oo, sige. Napakaraming tahong. Nasa ilalim ka na.
Tahong. Oysters di.
<laughs> Nabasa.
Eh.
Oh, ayan.
Oh, ayan.
Oh.
Oh, yung ano.
Ang daming oyster.
Ano ba yun?
Hindi ko na makita.
Ito ba? Ito ba?
Dito nga tayo.
Ta, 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 ta. Oh my God, dalawa.
<laughs> Alay, grabe ang laki.
Dalawa siya.
Ala.
Ta, wala na.
Alang laki. <laughs>
Tama na to, ta. <laughs> Ta, wala.
Ala, ang laki.
<coughs> Ang lalaki nga, wala siyang ano, ta.
Ala.
Wala na siyang, ay, nabasa na ako.
Ala, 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 ang laki.
Ay!
Ay, nabasa. <laughs> Halika dito, ang dami nga.
<laughs> Lintik na. Talaba. Ta, balikan ko to.
Ba't nandyan ka eh?
Tama na. <laughs> Babalik ako dito. Wala na akong lagay. Uy, andito na naman. Nakita ko marami siya dito.
Oo, oo, oo. Oo, oo.
Hala ta, na, alawan na, lagyan ng tubig.
<laughs>
<laughs> Oh my God, ang hirap na to. Ang dami ko kasing
Nalagyan ng tubig. <laughs> Alam, dami yung sandali.
Hala, ang hirap. Ang dami nga ta.
Ilagay mo doon sa ano.
Balik tayo dito ta. Sabihin mo sa kanila. Hala, mas madami dito.
Ha?
Imbes na
Ilagay mo muna doon, oh. Kasi anuhin natin dalawang balik sa car.
dalawang balik. Eh, saan? Wala akong lagayan na iba na.
Doon nga, ibalikin natin pag nakaakyat tayo.
Ta, oh, alam mo ba ta? Tingnan mo.
Okay, di ba? Ano, ay, grabe.
Uy, napuno na ng tubig, atay.
Eh, iula mo muna doon. Hala, grabe lalaki.
Wala.
Oh, ayan. Paano mo muna?
Ito, wala nang ano, wala na.
Manguha ka ng tahong?
Wala nang tahong ta, puro naman oyster.
Meron doon, no? Kaya lang maliliit.
<gasps>
Ayan.
Ayan.
Pakita mo, be?
Ayan, oh, ayan.
Ang laki-laki. Paiski ba to, eh?
Ito talaga malaki, dalawa sila. Ang hirap naman anuhin.
Ay, grabe. Ang tataba, no?
Tataba nito. Ang mahal kaya nito. Ito may bato.
Ay, sirain mo muna yung bato.
Isirain ko muna tong bato.
Talaga lang.
May iba din.
Organic pa siya.
Ha?
Organic pa yung pagka-oyster niya.
Oh?
Ang lalaki, guys, oh. Oh, tingnan nyo.
Nabubuhay talaga sila sa ano.
Napakalaki. Oyster to ha. Talaba, talaba. Libre na siya, guys. Ayan, oh.
Uy, hello.
Grabe, ang lalaki.
Ang lalaki ta.
Ang daming tubig.
Ang dami dito ta. Oh, balik tayo dito ta pag may lagayan ako.
Ano ba? Sinabi na kita na damihan mo.
Tama na ta, marami na yan. Kakain ka ba?
Hindi man ako nakain.
Hindi na, tama na. Ako lang naman kakain. Ayoko nang bumalik.
Eh, yung bato, hindi mo pa tinanggal. Oh, may bato pa, guys, oh.
So, yung marami sila Ate Maria, mahilig din yun sa ganito eh.
Ano ba yan? Puro bato man to kinarga. <laughs>
Hindi may, dumidikit kasi sa bato.
Ayan, guys, oh, napakarami kaya. Totoo lang.
Parang, ano na siya dito, hindi na siya maliwanag.
Eh, madilim na nga.
Dito, doon maano.